Morning mga kapaksiw, aga pa no, it's five o'clock. Kaya lang, ito na tayo. Mag-start na tayo sa ating mga gagawin. Ay, nagtorta po ako ng maliliit na isda. Ayan. Ayan mga kapaksiw. Yung torta ko mga kapaksiw, ayan. Yan mga kapaksiw. Ito yung finished product mga kapaksiw. Yan. Sarap oh. Tostado. Ito naman yun mga kapaksiw, yung aking pinirito. Habang ako'y naghuhugas ng mga kung ano-ano, nagpiprito na. Kaya mga kapaksiw, grabe. Umaga pa lang yan ah. Start pa lang yan. Kaya, umalis na yung anak kong kambal, nasa school na. Kaya ako naman ngayon nagkape. Kape ako mga kapaksiw. Itong kape ko, dito ko lang nilagay sa plastic na baso. Kasi ang bigat ng baso ko na to oh. Ayaw ko pag nagkape na outbalance yung pagsubo ko. <laughs> Napunta sa ano, na, na, napapalakas yung aking pag-inom. Kaya ayan mga kapaksiw. Habang ako'y nagiinom, nagtutorta ako. Ito yung torta ko mga kapaksiw. Binaliktad ko na oh. Binaliktad ko na yung torta mga kapaksiw. Ayan oh. Ayan. Ayan mga kapaksiw. Aga-aga. Hanap buhay na agad mga kapaksiw. Grabe. Yan ang sinasabi ko mga kapaksiw. Ganyan talaga ang buhay ng tao. Dahil kung hindi ka magsikap, yun ang sabi nga nila eh, gutom. Kung ano-ano na lang diskarte sa buhay mga kapaksiw. Ganun lang ang buhay. Mga kapaksiw. Yan ang sinasabi ko na pagdating ng panahon, lahat ng bagay na yan ay mararanasan ng hirap. Yung hindi naghihirap, yung easy-easy na lang sa panahon ngayon, darating ang panahon na ang lahat ay gagawin mo para lang mabuhay tayo dito sa mundo. Kaya mga kapaksiw, ang hirap, di ba? Hindi ako masyado makakilos mga kapaksiw. Masakit yung gulugod na, gulugod ba yun? Yung nasa gitna ba ng spinal cord? Sabi kasi nila maraming naka-encounter ng ganyan daw. Ilang linggo na daw silang sumasakit din. Yung akin, mga dalawang linggo na to eh. Oh my God. Pa-check up naman ako. Wala naman. Kape tayo mga kapaksiw. Ubos na yung tinapay ko. Isang piraso lang yung tinapay ko. Kape. Good morning sa lahat. Good morning sa mga viewers ko dyan. Good morning sa aking mga anak. Shout out sa lahat. Hello. First Vita Plus, shout out. Good morning. Mga great morning. Rose Broom, my upline. Good morning, di ako nakarating sa'yo. Sumakit yung balakang ko. Di ako makalakad. Sakit.
Ay, ito, kape muna tayo. Wala akong kape ng Vita Plus, kaya ito na lang ordinary. Okay lang. Pinapawisan na ako. Yes, good morning sa mga anak ko. Alam niyo mga kapaksiw, ito naiinis ako nito, oh, yung wrinkles ko na to. Lumalalim na lumalalim habang tumatanda. Ano ba yan? Sabi nga nila, eh, kalabaw lang daw tumatanda, pero di ako niwala. Ang mga tao talaga pagdating ng panahon ay natanda. Tingnan nyo. Ako di ko akalain. Ang bilis kong kumilos nung araw, grabe ang bilis. Pero ngayon, alam nyo, sa line of fifties na ako, munti-unti na yung galaw ko, hindi na tulad ng dati. Iba na talaga. Kaya huwag tayong magmalaki, huwag tayong magyabang na porke malakas tayo, mabilis tayong gumalaw eh, habang buhay, ganun ka, hindi. Yan mga kapaksiw, tingnan ko muna yung aking isda. Yung aking isdang pinirito. Ayan. Ayan mga kapaksiw. Ayan, dito muna tayo. Oh my God, mga kapaksiw. Yes, magpiprito muna si Ate Beth, ha? Sa yung kokorap. Diyan lang muna kayo. Yan. Yeah. Tanggalin ko muna tong isda ko. Ang aking tortang maliliit na isda. Ang sarap po, mga kapaksiw. Ang bango. Yes, mga kapaksiw. Good morning. Good morning, ah, good morning. Shout out sa lahat. Good morning sa mga followers ko at mga viewers ko. Ayan. Good morning. Kahit na tayo'y uh, minsan wala sa mood, kailangan nating may mood tayo para hindi masira yung ating araw. Hello, shout out sa aking mga anak, shout out sa aking tatay, mga kapatid, sa mga pamangkin, pinsan, sa lahat. Shout out sa aking mga kapitbahay. Hello, shout out sa aking tagapagtanggol, sa lahat niyang mga anak. Thank you very much sa inyong lahat sa pangunawa. Hello, shout out Rose Araneta and Alice Evangelista. Shout out Rose Dan Broom. Shout out all the members of First Vita Plus Divisorias Group. Hello, good morning. Shout out sa inyong lahat. Great morning. Ayan, start na naman sa Bebeth magluto ng kanyang hanap buhay. Coffee tayo mga kapaksiw.
Oh my God. Ang aga-aga pa, nagwawali na. Grabe. Diba? Yan ang sinasabi ko mga kapaksiw. Habang tayo nabubuhay, ay may pag-asa. Kaya huwag tayo mawawalan ng pag-asa mga kapaksiw. Kaya galaw lang ng galaw. Sabi nga ng Panginoon, kumilos ka tao, tulungan kita. Kaya tayo ay kumikilos. Parang tutulungan tayo ng ating Panginoon, di ba? Morning, Panginoon Jesus. Good morning, Lord. Good morning sa inyo. Good morning sa lahat ng mga ah, kung ano-ano pa dyan. Kaya, alam nyo, sa totoo lang, ang buhay ng tao ay hindi mo masasabi. Minsan eh, parang bula. Ngayon ay kausap mo, mo pa lang, mamaya ay nawala. Kaya talaga naman, no, maging mabuti tayo. Oh my God. Gusto ko nang mamalengke, kaya lang, ayaw ko mamalengke, hindi ako naliligo. Gusto kong maligo. Yes, mga kapaksiw. Tusukin natin tong torta natin para ma-observe niya yung mantika. Para yung ibang area na hindi pa naluluto ay maluluto. Yes, makapasok yung mantika sa loob, di ba mga kapaksiw? <laughs> Ganyan ang technique ni Ate Bebeth. Yes, good morning sa aking tagapagtanggol dyan. Wala na tayong magagawa ngayong umagang ito kundi mag-start na naman tayo sa ating hanap buhay. Yung ibang natutulog pa, si Ate Bebeth ay gising na. Anong oras na? It's, it's already six o'clock na yata in the morning or five thirty kasi hindi ko naman uh, nakikita ang ano ko. Kaya, oh my God, ganyan lang ang buhay, no? Minsan eh, magpasensya tayo. Ngayon lang, minsan eh, hindi natin makontrol ang sarili natin. Umaga pa lang, ako'y na high blood na. Kaya, pasensya na. Good morning sa lahat. Hello, morning. Take note, huwag kayong mag atubiling ma hindi manood sa aking video, Bebeth Gabasa. Thank you very much and good morning. Bye-bye!